Kamusta mga pamangkin? Welcome sa Tito Daldal. Ngayong araw, bibigyang pugay natin ang kwento ng isang babaeng tahimik pero palaban. Isang simpleng probinsyana na tumindig sa gitna ng ingay ng politika. At sa kabila ng pag-atake, paninira, at pagsubok, nanatili siyang buo, matatag, at may malasakit. Ito ang kwento ni Maria Leonor Leni Gerona Robredo, ang vice-presidente ng puso ng maraming Pilipino. Isinilang si Leni noong April 23, 1965 sa Naga City, Camarines Sur. Anak siya nina Antonio Gerona, isang huwes, at Salvacion Santo Tomas, isang guro. Lumaki si Leni sa isang pamilyang may mataas na pagpapahalaga sa edukasyon, respeto, at serbisyo publiko. Mahiyain daw siya noon, pero masipag mag-aral at noon pa man ay may malasakit na sa kapwa. Nag-aral siya ng economics sa UP Diliman, at kalaunan, nagtapos ng law sa University of Nueva Caceres. Pero hindi siya naging abogadang naka-Amerikana lang sa korte, kundi abogado ng mga nasa laylayan. Sa Naga rin niya nakilala ang kanyang magiging kabiyak na si Jesse Robredo, isang public servant na tahimik pero epektibo. Isang simpleng kasal, isang simpleng pamilya, pero puno ng pagmamahalan at malasakit. Si Jesse ay naging mayor ng Naga, at si Leni, sa likod lang, suportado, nanay ng tahanan, at abogado para sa mga mahihirap. Pero dumating ang madilim na araw ng 2012. Bumagsak ang eroplano ni Jesse, at sa isang iglap, nawala ang haligi ng pamilya. Ang buong bansa ay nagluksa, pero si Leni, tumindig. Kahit nasasaktan, pinili niyang ipagpatuloy ang nasimula nilang serbisyo para sa bayan. 2013, sa kabila ng pag-aalangan, tumakbo si Leni bilang kinatawan ng Camarines Sur. Maraming nagduda, kaya ba niya? Tahimik siya, bago lang siya, pero noong siya'y nanalo, ipinakita niyang hindi kailangan ng sigawan o yabang para maglingkod. Bilang kongresista, nagtulak siya ng mga batas para sa transparency, anti-corruption, at para sa mga mahihirap. Isa siyang working mom na walang kart-arte, araw-araw siyang sumasakay ng bus, walang bodyguard, pero may pusong handang tumulong. 2016, walang nag-akalang siya ang magiging vice-presidente ng bansa. Halos wala siyang pondo, walang malalaking makinarya, pero sa tulong ng taong bayan, nanalo si Leni laban kay Bongbong Marcos. At simula noon, isang laban ng prinsipyo ang kanyang hinarap. Nilimitahan ang kanyang budget, tinanggalan ng pwesto sa gabinete, binabatikos sa social media, pero hindi siya gumanti ng galit. Sa halip, tahimik siyang gumawa ng paraan para makatulong. Sa ilalim ng kanyang Office of the Vice President (OVP), nailunsad ang mga programang Angat Buhay, libreng sakay at medical assistance, tulong sa mga nasalanta ng bagyo, COVID response na mabilis, organisado, at epektibo. Kahit maliit ang budget ng OVP, nagawa nila ang hindi kayang gawin ng mas malalaking ahensya. Bakit? Dahil may malasakit, may sistema, at may tunay na puso para sa bayan. Sa panahon ng fake news, trolls, at black propaganda, si Leni ang isa sa pinakamalupit na tinarget.
Inakusahan ng kung ano-ano, kinutsaba sa memes, binastos sa social media. Pero kahit kailan, hindi siya sumagot ng mura, ng galit, o ng kasinungalingan. Paninindigan at dignidad ang sagot niya. Facts over fear, hope over hate, yan ang lagi niyang paniniwala. Noong 2022, tumakbo si Leni bilang Pangulo ng Pilipinas. At dito natin nakita ang makasaysayang Pink Revolution, milyon-milyon ang lumabas para suportahan siya. Libreng concert, house-to-house volunteers, donation drives, lahat gawa ng taong bayan. Hindi siya nanalo, pero nagising niya ang bagong henerasyon ng aktibong mamamayan. Ang laban niya ay naging simula ng mas malalim na pagmamalasakit ng kabataan at ng civil society. Pagkatapos ng halalan, hindi siya nawala. Itinayo niya ang Angat Buhay Foundation, ang pinakamalaking volunteer-led NGO sa bansa. Sa ilalim nito, nagtutuloy-tuloy ang pabahay para sa mga nasalanta ng kalamidad, mobile learning hubs, mental health programs, tulong sa mga komunidad sa malalayong lugar. Kahit wala na sa pwesto, nananatili siyang aktibo sa serbisyo. Mga pamangkin, ang kwento ni Leni Robredo ay paalala na hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang magyabang para makapaglingkod. Ang tunay na leader, nakikita sa gawa, hindi sa salita. At sa panahong magulo, mapanira, at puno ng ingay, siya ang paalala na ang liwanag ay hindi kailanman matatalo ng dilim. Kaya kung na-inspire kayo sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-comment kung sino pa ang gusto niyong ilabas natin ang kwento dito sa Tito Daldal. Ako si Tito Daldal, nagsasabing, tahimik man ang boses mo, basta totoo, makakarating yan sa puso ng bayan. Daldal pa more.